Abre abre ya na, abre. Oh, ano oh, nindot na kayo bay. Kuan ni siya kanang mga 2.5 2.5. Dara.
Lumpia tagiya ni akong gitrabaho.
Kani paana is 2.5 2.5 paana. Diri nga side is 2.5. Kani oh, nindot na gid kayo ni bay. So, bayad ta, bayad, bayad. Yan.
Kani akong gitrabaho. Kani.
Oh.
Ako kanang nantulo. Dato na lumpia kay mga piniriso daw isugod sa kulungan.
Na, yak. <laughs> Bikin dire, tanaw ni dire bay, basig magkaangay ta ni bay.
Gamay ka na. Wala gitawag kanang
Wala din ni kuha ani nong.
nag-order siya iyabi na spray.
Ah.
Oh, ha?
Apa si kuha na niya nong?
Naas ka sa
Murag.
Sige kaya ako'y suporta og taglangan.
Ah, nong ah.
Kay mubutang na yun ko.
Okay na to nong.
Oh, mubutang.
So ito na ay pinadeliver na po yung binibili po natin na kulungan para sa ating mga alagang mga manok.
A few moments later.
So dumating na po yung ating kulungan na pinagawa. So ito lahat, tatlo ito na pwede natin ilagay yung ating mga manok. Nakuha ko lang ito siya sa halagang 1,900 yung itong kulungan para sa ating mga manok. So tingnan nyo dito sa loob. Yan. So yan oh. So yung nandito banda, dito hanggang dito is ang sukat nito is 2.5 feet. Dito rin yung pag ganyan, same pa rin is 2.5 feet. So kasya dito yung mga, kung malalaki na siguro, tulad nung nabili po natin ng mga sampin, mga 5 siguro. Diyan, 5. Kung mga sisiw lang, mga bagong pisa, kasya siguro dito mga 15 na mga sisiw siguro. So gawin natin ngayon is ilipat muna natin yung mga bagong bili natin ng mga sampin ng mga nativechicken and also yung mga binili din po natin ng mga 3 months old na mga basilan. So as of now, dito lang muna natin sila ilalagay dahil wala pa tayong pabahay sa ating mga manok. So yan. So kunin natin yung ating mga manok. So ito yung mga bagong bili ko ng mga manok, itong mga sampin, no. Sandali lang, sandali. So yung isa dyan natin ilalagay.
Okay guys. Oh, talaga. Ah, ali, ari. Abri, abri. Ayan. Ito. Ah, abri isa ulit. Kabana. Sige, abri isa. Sige, go. Ini balik ha. Sige. Sira. Yan. Ang kedua. Ayo, kini, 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 kini. Okay. Very good kayo na si Harry Boy eh. 2, 4, kulang isa. Ito si Harry Boy eh. Kana una, pinakauna. Kini, kini, kini. Kini, kini, ay kini. Kini, ayan, kini. Kini. Ay, ini. Siya, abri, di pikas, kare. Abri, kare. Ayo, ayo, kini, abri. Asi, kana. Tara. Sige, re, video ya. Ayun niya, last. So, ito yung mga 3 months old basilan. Ayan. Sige. Go. Sige. Sige, pakita na nila ang ano, ito ang manok diri sa sulod. Doon. Ayan o. Dito tayo sa kabila. Dito, dito, dito. Dito. Ayan din o. Kasya. 5 dyan. 2, 4, 5. Okay. Zero. Dito, tatlo. Mga basilan yan, oh. Pakita ba? Pakita ba? Okay.
So itong 1,900 na kulungan ay hindi na po tayo lugi dito. Kasi kung i-compare natin kung magpagawa po tayo sa panahon ngayon, medyo mahal po talaga yung mga materyales sa hardware. And also mahal din po yung bayad sa mga paggawa nito, yung mga karpintero. So kung iisipin natin, kung itotal natin, kung magpagawa po tayo at bibili po tayo ng mga materyales, siguro sa ganitong hitsura ng kulungan, aabot po siguro ito ng 3,500 to 4,000 plus yung ganito na kulungan. Yung ganito, 1,900, ito talaga yung pinaka the best na option po natin para sa ganun is makatipid po tayo sa ating kulungan. So ito yung binibili ko na mga nativenamanok kanina. Yan oh. Ang nakakatawa lang is may itlog dito sa kulungan, no. So nangingitlog na yung mga native na binibili ko. Yan, may isa itlog. Dito naman isa. Oh, may isa din na itlog, oh. Ayan. Kunin ko. Ayan. May itlog.